Magandang araw po sa inyong lahat. Okay po, bago po tayo mag-umpisa, doon po sa mga sa mga baguhan talaga na ngayon lang nanonood ng ating video, lalo-lalo na po dito sa video na ito, sana makikipanood po muna yung part one, yung bago kayo makarating dito. So, alam na alam niyo yung ating pag-uusapan, okay? Kasi i-discuss ko na po di, doon lahat-lahat ng dapat nyong malaman muna bago tayo makarating dito. Okay? So, ipagpatuloy na po natin yung, yung itinuturo kong code. Okay? Kasi marami pa tayong ma maaaring uh, magawa na iba't ibang mensahe gamit po, gamit po itong code na kabibigay ko lang sa inyo. So, ito pong one N, ibig sabihin niyan, first noun. At alam naman po natin na ang noun ay yan yung pinag-uusapan, katulad ng ina, kaibigan, alaga. Ang inilagay kong halimbawa dito ay ina, kaibigan, at alaga. Kung mapapansin nyo, sila ay common noun. Ibig sabihin, pangkalahatang pangalan. Di ba? Hindi natin ginagawang partikular yung, yung pangalan noong, nung noun natin. Katulad ng ina, hindi natin sinasabi yung, yung mismong pangalan niya. Di ba? O kaya ng kaibigan, o kaya ng alaga mo. Hindi mo kilala yung mismong pangalan niya. At ang ituturo ko nga po sa inyo dito ay para makilala sila ng lubusan. Okay? So, maaari din po natin gamitin itong code na one N, linking verb, at saka two N para dyan. At para makilala syempre natin itong pangalan ng ina o kaya kaibigan o kaya alaga, kailangan natin ng isa pang noun. Pero yung noun na yon, hindi na common noun, hindi na pangkalahatan na pangalan, kundi pang-partikular na pangalan. Ang tawag ay proper noun sa English grammar, di ba? Kapag naka-proper noun yung iyong noun, ibig sabihin, kailangan mong gamitin yung mismong pangalan noong, nung ina o tao o kaibigan mo o yung alaga mo. At kaya nga ang binigay kong halimbawa dito ay Mary. Kunyari, Mama Mary, ang pangalan ng ina. Diba? So, alam nyo na naman ang tamang pagkasunod-sunod. Kapag isasalin nyo yung mensahe nyo sa Tagalog, sa English, ito muna ang unahin yung ilagay, yung one N, common noun. Okay, na yung one, yung, yung first noun dapat daw naka-common noun. Okay, katulad nito, ina, kaibigan, alaga. Sumunod, linking verb, alin man sa is, are, was, or were. Naibigay ko na ang ibig sabihin nito. Di ba po ba? Alam nyo na yan. Tapos yung, yung second noun, dapat daw yung noun niya ay naka-proper noun. Yung mismong pangalan noong ating pinag-uusapan. Okay? So, pinag-uusapan, taga-konekta sa pinag-uusapan at kung anong pangal, kung ano pang, kung ano yung particular na pangalan ng ating pinag-uusapan. Okay? So, umpisa na po natin. Meron pa po, meron akong ibibigay sa inyo mga bagong salita na dapat nyong malaman para marami pa po kayong magawang mensahe sa English gamit itong code natin. Okay? Okay po. Meron po tayong tinatawag na possessive pronouns. Ito po yung mga halimbawa. My, para sa aking. His, para sa kanyang. Pag lalaki ang iyong tinuturo na tao. Tapos pag her naman, kanyang. Kanyang din, pero babae naman ang tinuturo mo. Pag our, ating. Pag their, kanilang. Pag your, iyong. Pag its, nito. Okay po? Tapos po, makikitandaan na, napaka-importante. Ang possessive pronouns po, ang laging kasunod ay isang noun. Okay? Isang noun kung saan ang uri niya po ay kalimitan, ha? Kalimitan. Hindi naman sa lahat ng oras, kalimitan ay common noun. Okay, katulad nito, my brother. Yung my natin dyan, yan yung possessive, di ba? Yung aking. Samantala yung brother, kung mapapansin nyo, yung ginamit nating uri, uri ng noun ay common noun. Yun, common noun. Kasi yung brother o itong kapatid ay hindi natin pinangalanan ng partikular. Di ba? Kung saan, di ba pag partikular na pangalan, ibig sabihin proper noun. Ang ginamit natin common noun kasi hindi natin, ang pangalan niya ay hindi partikular. Di ba itong kapatid? Okay? So makikitandaan na. Kaya possessive pronouns plus noun na naka-common noun. Okay? At, at dahil kung mapapansin nyo, nakalagay dito, first noun, ito, ito ang tinutukoy ko. Gagawa tayo ng mensahe kung saan itong first noun, siya yung, syempre, siya yung una nating gagamitin o ipang-i-intro o umpisa ng ating mensahe sa Tagalog. Di ba po ba? At kalimitan, kapag ganyan, ganito ang nangyayari sa Tagalog natin. Kapag may kasamang possessive pronouns, ang aking kapatid na lalaki. Kung mapapansin nyo, may salitang ang. Pero kapag isasalin nyo yan sa English, tandaan nyo na, hindi kasama ang ang. Kasi pag isinama nyo ang ang sa pagsasalin, katulad ng the, my brother, o kaya the, his brother, mali na tayo. Okay? So, aalisin nyo ito sa pagsasalin sa English. Ito lang, ito lang isasalin nyo itong aking sa kapatid na lalaki. Aking kapatid na lalaki, my brother. Pero, ganito, ganito kasi tayo magtagalog, ang aking kapatid na lalaki, tandaan nyo na lang na yung ang hindi natin isasalin sa English. Ito lang, ito lang mga sumunod. Okay po?
Kaya kung mapapansin nyo, ang kanyang kapatid na lalaki, his brother. Okay? Tapos pag para sa her brother, ang kanyang kapatid na lalaki rin. Okay? Our brother naman, ang ating kapatid na lalaki. Okay? Ganun po. Okay? Makikitandaan na po para hindi na tayo magkamali. Okay? Tapos, tapos po ipaliwanag ko lang ng konti itong its. Ito pong its ay ginagamit para sa para ituro ang ituro po yung pagmamay-ari noong noong, noong isang bagay o kaya noong hayop. Okay, alin man sa dalawa. Okay, kunyari, ah, uh, its tail. Pag sinabi kong its tail, ang buntot nito. Okay, kunyari, tinuturo ko yung aso. Ganon. Tapos pag kunyari sa bagay, its foam. Ang foam nito. Ang itinuturo ko para sa nito ay yung higaan. Yung parang sinasabi nung its, yung pagmamay-ari niya. Mapapar, mapaparte man o mapa-ibang bagay man na, na nakakonektado sa kanya. Okay po? Tapos po, makikipansin muna, yung Tagalog natin, kung mapapansin nyo, itinuturo muna natin yung, pagma, yung pagmamay-ari noong gusto nating, yung pagmamay-ari noong itinuturo nating hayop o kaya bagay. Diba? Tingnan nyo, foam muna bago itong nito na salita. Okay? Samantala kasi dito, yung ano muna, yung possessive pronouns muna natin bago yung aso. Dito sa its, baliktad. Okay? Makikitandaan ha. Pero pag sinalin mo sa English yan, laging nasa unahan ang its para sa nito. Sumunod pa yung foam. At ito nga yun. Okay? Ngay- ngayon po na alam nyo na yung possessive pronouns at alam nyo na rin yung iba pang napag-aralan natin sa nakaraan, simula part one, maaari na naman po tayong gumawa ng mensahe sa English gamit po itong code natin. Itong first noun na naka-common noun, tapos linking verb, alin man sa is, are, was, or were ang maaari nyong gamitin. Sumunod ay itong second noun na naka-proper noun. Okay? So ito po ang ating halimbawa. Ang iyong sasakyan dati ay Toyota. Okay, kung mapapansin nyo, yung two N natin ay proper noun. Samantala, yung pinag-uusapan natin na gusto nating uh, ipakilala sa pamagitan ng proper noun ay naka-common noun, di ba?
At ito yon, yung sasakyan. Kung mapapansin nyo, ang sasakyan ay hindi partikular na pangalan, di ba? Pangkalahatan, common. Okay? So, kapag isasalin natin sa English yan, ganito, ang una. First noun daw muna, yung common noun. E di yun yung, alin? Sasakyan, vehicle. At, at kung mapapansin nyo, katuturo ko lang sa inyo, kapag naglagay tayo ng possessive pronouns na ang tinutukoy ay yung ating pinag-uusapan, dapat ang inyong iuuna muna ay yung possessive pronouns. At ito nga yung ang, uh, itong salitang iyong, your, di ba? At tinuro ko rin sa inyo na hindi na natin isasalin itong salitang ang. Kaya itong pagkakasalin natin dito sa ang iyong sasakyan ay your vehicle para sa first noun natin. Okay? Kuha nyo na. Sumunod, sa linking verb naman. Ang sinabi ko dati, tapos yung sasakyan natin ay isa lang. So, ang, ang gagamitin natin ay was. Diba? Itinuro ko na sa inyo. Pag isa lang ang, ang pinag-uusapan, tapos ang, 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 ang kondisyon ng ating pinag-uusapan ay pang noon o pang dati, dapat was. Kaya yun, was ang sumunod. Tapos, ang pangatlo, yung to N, para makilala na, na natin yung sasakyan. At yun nga ay yung Toyota. Ang iyong sasakyan dati ay Toyota. Your vehicle was Toyota. Okay? Kung mapapansin nyo, kung nanood kayo ng part one hanggang dito, na, ma, mapapansin nyo talagang nakakagawa na tayo ng iba-ibang ideya, di ba? Gamit lang itong code natin ito, di ba? Sa susunod, may mga iba pang code na dadating at talagang mararamdaman nyo na, marunong na marunong na kayo. Parang marunong na marunong na kayo, parang naka-advance na agad kayo. Okay? So, sumunod, ang kanyang kaibigan ay si Tony ngayon. O, paano natin isasalin sa English to? Ito uli ang gamit. Una ay first, first noun. Iyon, kaibigan na naka-common noun. Diba? Friend. At dahil sa sinamahan natin ng kanyang o ang kanyang, i-isalin lang natin tong kanyang bilang his. Diba? Yan. O, his friend. Sumunod, linking verb. Kung mapapansin nyo, sinabi ko ngayon. Tapos, isa lang yung kaibigan, so is ang gagamitin natin para sa linking verb. Sumunod, yung to n para makilala na, na natin yung pangalan ng kaibigan. At yun nga ay Tony. So, his friend is Tony. Ang kanyang kaibigan ay si Tony.
Okay. Gamitin naman natin yung salitang aking. Ang aking alagang aso ay si Wanda dati. So, gawin na natin English yan. So, ang una daw muna ay, ay common noun. Yung number one N, common noun na pinag-uusapan. At ito nga yung, yung aso. Okay? Dog. Pero sinabi ko dito, al- alagang. Ang ibig ko sabihin sa alagang dito, inilalarawan natin kung anong iba pang impormasyon patungkol sa aso. At sinasabi nga, nagbibigay ng ideya na alaga ko, di ba? At ang tawag dito sa tagalarawan doon sa aso na salita, ang tawag po dyan ay adjective. At, uh, at ang posisyon ng adjective po lagi ay siya muna bago yung kanyang inilalarawan. Kaya kapag in, isinali natin sa English itong alagang aso, ganito mangyayari ang tamang pagkasunod-sunod. Yung alagang pet, yun yung pet. Samantala yung, yung aso, yun yung dog. Kung mapapansin nyo, yung adjective natin, yun muna ang nauna bago yung noun. Kasi yun yung tamang pagkasunod-sunod ng, ng relasyon patungkol sa adjective at noun. Ang tamang pagkasunod-sunod nila ay adjective muna bago noun. Okay? Dito. Dito sa, sa, sa sitwasyon ng ating mensahe sa coding. Okay? At, at dahil nakuha na po natin itong common noun, meron na namang kasamang, may kasama na namang aking. Ayun, ini-translate lang natin sa English, my, kung saan ay nasa unahan, di ba? So yan, my pet dog. Ang aking alagang aso. Tapos yung linking verb naman, ang sinabi ko dati, di ba? Tapos isa lang yung aso, kaya ang gina, gin, ginamit ko para sa linking verb ay was. Tapos yung pangalan ng aso ay si Wanda. Ayun, Wanda. My, my pet dog was Wanda. Ang aking alagang aso ay si Wanda dati. Ibig sabihin ngayon, hindi ko na siya alaga kasi siya ay nasa langit na. Yun po. Tapos, dito naman tayo sa sumunod. Ang ating bagong miyembro ngayon ay si Kong. Yan. Isalin natin. Ito uli ang gamit. Uh, one N. Ang one N natin dito ay miyembro, member. Yan, may kasama na namang adjective kasi itong bagong inilalarawan niya yung, yung miyembro na salita. At ibig sabihin, uh, bagong ano, bagong, bagong santa lang sa ating grupo, parang ganon. So, yung bagong miyembro, i- i-translate lang po natin sa English yan na, na, ta, na ganyan din ang pagkasunod-sunod.
So, yung bagong new, tapos yung miyembro, member. Tapos gumamit tayo ng ating, yun, yung are. Tapos yung linking verb natin ay is uli. Kasi ngayon, di ba? At saka isa lang yung miyembro, is. Tapos yung second noun, si Kong. Para mapangalanan na natin yung pangalan ng bagong miyembro. Yan po, our new member is Kong. Ang ating bagong miyembro ngayon ay si Kong. Okay, gamitin naman po natin itong kanilang. Ang kanilang mga phone ngayon ay Samsung. Their phones are Samsung. Kung mapapansin nyo, uh, ito munang first noun natin ay itong mga phone. Ibig sabihin ng mga phone, maraming phone, di ba? Kaya yung phone nyo sa English na salita, dapat may S. Para masabi natin na marami yung phone sa Tagalog. Para masabi natin mga phone, kailangan yung phone nyo, lalagyan nyo ng S. Okay? Yan yung first noun natin uh, as common noun, di ba? Tapos yung kanilang, yan yung their. Okay? Tapos sumunod, linking verb. Dahil sa marami yung phone, tapos pang ngayon yung ating pinag-usapan, are naman, di ba? Tapos papangalanan na natin yung, yung pangalan ng mga phone. Kasi isang, isa lang po ang kanilang klaseng ginamit na phone. Yun yung Samsung. Okay? Tapos, gamitin naman natin yung salitang nito. Ang keyboard nito ay C D R King. Ayun, first noun muna. Ang first noun natin dyan ay itong keyboard. Okay, kasi yan yung pinag-uusapan natin. Yan, keyboard. Sumunod ay, alin? Itong nito. Ilalagay nyo sa unahan. Yun, its. Its keyboards. Tapos sumunod yung linking verb at ginamit ko ay is. Kasi ang pinag-uusapan natin ngayon, okay? Wala naman ako sinabing dati. Okay? Tapos, o ang ibig ko sabihin, ang kondisyon ngayon noong keyboard ay ito, C D R King, di ba? Kaya pang ngayon. Tapos, yung second noun, yung proper, naka-proper noun na, yung pangalan ng keyboard, C D R King. Ang keyboard nito ay C D R King. Its keyboard is C D R King. Okay po, ngayon naman po, ituro ko sa inyo yung panibagong uh, style sa paggawa ng mensahe gamit ang apostrophe S o kaya S muna bago apostrophe. Bali, ito pong apostrophe S ginagamit po sa pang-isahan na tao o bagay lamang. Samantala, itong S, na, S po bago ma Pagkatapos po ng apostrophe, ito naman ay ginagamit kung ang iyong tinutukoy ay marami ang bilang ng tao o bagay. Okay po, katulad nito, kapatid. Ang kapatid po ay isa lang ang bilang. Diba? Isa lang yung, hindi naman mga kapatid, diba? Kapatid lang. So, isa lang ang bilang. So, ang, ang gagamitin mo dito ay itong apostrophe S. Samantala dito sa isa, mga kapatid, marami ang bilang, itong gagamitin nyo. S muna, tapos saka pa yung apostrophe. Okay po. Ito pong S, uh, itong apostrophe S at saka itong S, tapos sumunod ay apostrophe, ay ginagamit natin para makapagdagdag po tayo ng, ng, ng mga salita na kung saan yung mga salitang iyon ay pagmamayari noong ating pinag-uusapan. Okay, katulad nito, ang bakery ng kanyang kapatid ay ang Popoy Bakery. Itong bakery ay naidagdag ko po dyan sa ating mensahe para masabi na itong bakery ay pagmamayari nitong salitang kapatid, nitong kanyang kapatid. So, ang ibig sabihin, yung kapatid niya ay may negosyong bakery. Okay, para masabi ko na yung kapatid niya ay may bakery, kailangan natin ng tulong nitong alinman dito sa dalawa. Okay? At kapag in-English nyo, nyo itong bakery ng kapatid, ganito po yan, Brothers Bakery. Okay, kuha nyo na. At ang nilagay ko nga ay apostrophe S kasi isa lang yung bilang noong brother, yung salitang kapatid. Okay, yun lang po yun. Okay? Tapos guys, ganito lang ang gawin yung senyales. Pag nakakita kayo ng ganitong klaseng sitwasyon na, naka, na sinasabi natin yung pagmamayari ng taong iyon o ng bagay na iyon, tapos ganito, katulad nito, may salitang nang, di ba? Bakery ng kapatid. Hindi na natin sasama tong kanyang kasi alam naman natin itong kanyang ay her, di ba? Pag ganyan, yung, yung pagkasunod-sunod ng mga salita, sinasabi muna natin yung pagmamayari at yung nagmamayari, di ba? Gamit ang nang, tulong ng nang. Ang lalagyan natin dyan ng alin, alin man sa apostrophe S o kaya S, tapos ay sumunod ay yung apostrophe, ay yung salitang pagkatapos, yung salitang sumunod sa salitang nang. Ito.
At ang sumunod nga dito sa salitang nang ay, ay itong kapatid. At itong kapatid na ito, yan yung, dahil siya yung sumunod sa salitang nang, siya yung lalagyan mo ng alinman dito. Hindi yung bakery. Yun ang ating gagawing style. Okay, senyales. Kaya naman, kapag isinali natin itong, itong bakery ng kapatid sa English, ito. Brothers Bakery. Okay, kuha nyo na. Brothers Bakery, bakery ng kapatid. Okay? Okay, isalin na natin sa English. Uh, first noun daw muna na common. Ito, ang pinag-usapan natin ay bakery. Ayun, bakery. Pero kung mapapansin nyo, siya ay pagmamayari nitong kapatid. Diba? Bakery ng kapatid. So, isalin natin tong kapatid na kung saan ay magbibigay ideya na siya ang may- may-ari. At para masabi natin siya ang may-ari, gagamit tayo ng alinman dito. At ginamit nga natin itong apostrophe S kasi yung kapatid ay isa lang ang bilang. Yun. Brothers Bakery. Okay? So, nakuha na natin ito. Sumunod ay itong kanyang. Ayun, her. Diba? Hindi na natin papansinin yung ang. Sumunod, yung linking verb natin ay is. Kasi ang pinag-uusapan natin ay ngayon, yung katotohanan ngayon. Diba? O kaya yung pangalan niya ngayon. Diba? Pangalan ng bakery ngayon. Kaya is. Tapos isa lang ang bilang noong, nung ano, nung bakery. Diba? Tapos, sumunod ay yung mismong pangalan ng bakery. Yun yung Popoy Bakery. Popoy Bakery. Tapos, dito sa sumunod, ganun din po. Pinadami ko lang yung ano, yung mga, yung mga kapatid. Yung mga kapatid niya, pinadami ko lang, tingnan nyo. Ang bakery ng kanyang mga kapatid ay ang Popoy Bakery. So, pag marami, mga kapatid, yun. Di ba lalagyan natin ng S? Pa at para masabi mo na yung bakery ay pagmamayari ng mga kapatid niya, lalagyan lang natin ng apostrophe. Na yun yung senyales na yung bakery ay pagmamayari ng mga kapatid niya. Yun lang po. Tas, tapos na. Okay? Tapos po, dagdag kaalaman po. Kung ang gusto nyo gawin naman dito sa Popoy Bakery, dito sa proper noun natin ay may apostrophe S, ang mangyayari naman dyan, kapag nilagyan nyo ng apostrophe S, ay ganito ang pagkakatagalog niyan. Bakery ni Popoy. Ganyan naman po. Magkakaroon ng ni Popoy. Okay? Pag ang kasunod nitong bakery ay proper noun, di ba? Ni ang gagamitin nyo.
Pero, kung ang gagawin nyo pong proper noun para sa two N ay hindi parti-, hindi particular na pangalan katulad ng Popoy, kunyari, kunyari eskwelahan, ang gagamitin nyo ay hindi ni, kundi nang. Kunyari, ah, bakery ng eskwelahan. Pag sinabing bakery ng eskwelahan, ang, ang sa English niyan ay School's Bakery. Ito, gagamitin nyo ang apostrophe, apostrophe S. School's Bakery. Bakery ng eskwelahan. Okay? Nang nang gagamitin nyo, hindi ni. Okay? Okay, dagdag kaalaman pa. Ito pa, meron pa tayong pwedeng gawing mga iba pang ideya gamit ang code natin. Yung first noun naman natin, gawin nating proper noun. Okay? Particular na pangalan. Samantala, yung second noun, common naman. Hindi nakapartikular na pangalan. Katulad nito, si Juan ay aking kaibigan. Pag itinranslate natin yan, yung common noun muna, ah, yung proper noun muna, yung pinag-uusapan, yung first noun, Juan. Sumunod, linking verb, is. Kasi uh, totoo na magkaibigan si Juan at yung kanyang kaibigan, di ba? Is. At nag-iisa lang si Juan, yung bilang. Tapos, yung aking my, di ba? Tapos, yung kaibigan, yung common noun, friend. Juan is my friend. Si Juan ay aking kaibigan. Nakakagawa rin tayo ng iba pa sa gamit ang code natin. Pag ito naman, proper noun yung first noun at common noun yung second noun. Okay? Pwede rin ganitong klase. Okay? Tapos, pwede rin yung first noun at saka yung second noun ay parehong common. Pareho po silang ano, hindi particular ang pangalan. Ito po yung halimbawa. Ang iyong kaibigan ay kaibigan ko rin. Ayun. So, kung mapapansin nyo, yung kaibigan, common noun, yung isa pang kaibigan ay common, common noun din para sa second noun. Okay? So, kaibigan para sa first noun, friend. Tapos yung iyong, your. Tapos yung linking verb natin ay is kasi isa lang yung bilang ng kaibigan at pang ngayon ang ating pinag-uusapan. Tapos, tapos po yung ating salitang ko. Ang salitang ko po ay maaari ring isalin sa English bilang my kasi inaari niya yung, yung salitang kaibigan. Sinasabi mo na kaibigan mo siya, diba? Yung ko pwede ring salitang my, okay? Then, sumunod ay yung kaibigan, friend.
Binibigyan ko lang kayo ng iba pang ideya, okay? Tapos yung green dyan, yung also. Ayun, also. Ito po ang tamang pagkasunod-sunod nila. Yung also, ilalagay mo pagkatapos ng linking verb. Tapos pagkatapos ng link ng also, saka pa yung, yung ko bilang my at, at panghuli na yung kaibigan bilang friend. Okay? Binib-, binibigyan ko lang kayo ng ideya, pag sinabi niyong kaibigan ko, pag isasalin niyo yan sa English, yung ko muna bago yung kaibigan. Kasi yung ko, siya yung tagalarawan doon sa kaibigan. At alam na, alam niyo naman, pag tagalarawan doon sa kaibigan, ang dapat muna nating iuna ay yung tagalarawan para ma-, mabigyan ng pagkakakilanlan yung sumunod, yung, yung isusunod nating salita. Okay po? So, ang iyong kaibigan ay kaibigan ko rin. Your friend is also my friend. Okay? So guys, maraming maraming salamat po sa mga nanood, lalo-lalo na doon sa mga tumapos. Thank you very much po. Sana ituloy-tuloy nyo lang yung panonood nyo kasi inuunti-unti na natin. Malapit na tayo makatapos sa first code natin at magbabago na tayo ng, ng, ng sentence structures. So, salamat po ng marami kay Hot Papi na laging nandyan, na sumusubaybay. Thank you very much po, sir. Sana lagi kayong nasa mabuting kalagayan. Salamat nga pala din po doon sa mga nagsasubscribe, nagla-like, nagshe-share, at nagko-comment po sa ating channel. Good day po muli sa inyong lahat.